Akala ng iba mahina at tahimik lang ang mga introvert. Pero ang hindi nila alam, introverts hold one of the most dangerous mental powers sa mundo. Ayon sa itim na psychology, una sa lahat, tahimik lang sila. Pero sobrang observant habang abala ang iba kakadaldal.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
Ang introvert ay nanonood, nag-observe at nagbabasa ng kilos ng ibang tao.
How come I haven't hit it already?
Hindi mo namamalayan.
Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
Alam na nila kung sinong plastic, sinong totoo at sinong delikado. Pangalawa, marunong silang mag-control ng kanilang emotions.
If I hear you talking shit, don't get caught in it.
Sa pinakaloob nila ay parang kinakabahan na sila, pero sa panlabas nila ay sobrang kalmado lang nila.
I'll be popping off and get your ass dropping all your shit.
Ito ang tinatawag na emotional masking.
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.
Sila mismo ay kontrolado na ang kanilang sariling emosyon.
Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch, that's the consequence.
Pag ikaw ang na-trigger nila, ikaw mismo ang natalo nila sa laro mo.
I
Pangatlo, hindi sila takot sa pagiging mag-isa. Habang ang iba nangangailangan ng validation, ang introvert ay normal lang sa kanila kahit walang kausap or pumansin sa kanila. Mas matakot ka dapat sa taong sanay sa katahimikan kasi sila yung may lakas ng loob na mag-isip ng malalim, magplano ng malupit at mag-strategize ng hindi mo nahahalata. Pang-apat, marunong silang makinig sa bawat kwento mo. Tinatandaan nila ang pattern ng behavior mo. Introverts can use your own words against you kung gugustuhin nila. And yun ang pinaka-dangerous. Kaya next time na may makita kang tahimik lang sa gilid, huwag mo silang maliitin. Dahil sa likod ng katahimikan nila, ay may isang isip na laging nanonood, laging nagmamatyag at laging handa. Yan ang lakas ng introvert na hindi alam ng karamihan.
got this, I will not quit, man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving on to my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking.